Bloated na ako.
Parang lahat masarap sa'yo ah. <laughs>
Sorry guys. Gumaganda ko ngayon.
Hello mga katagay. Wala kami magawa mag-asawa. Kaya 11:45.
Time check. 11. Pampatulog lang. Nagre-review kami ng mga alak.
Puro San Miguel na product to. Kung ano yung pinakamasarap base sa panlasa namin. Yung iba dito natikman na namin eh. O hindi nga pala kami manginginom ah. Eme. <laughs> Charis.
Review, mag-umpisa ka na ano bang gusto mo dyan.
Sige, ito muna. Unahin namin. San Mig Light.
Ako, sisiw yan. Lagi kong iniinom yan.
Ah, yes.
Alam mo, kaya.
Hindi pa lang parang matay na. Mamadali malasing.
Ito kasi ayoko ng lasa nito. Lasang kalawang.
Ang santansan. Siguro mga 6 over 10 lang.
Mga 6.
Okay, next.
Next.
Huwag mo dagdagan sa akin. <laughs> Kasi hindi naman kailangan mo. Dinadaya mo ko, hindi mo nga inubos eh.
Yes. Mamaya, ubusin natin ito.
Ah, ito naman. Ito, hindi pa natin ito madalas matikman.
Mark ba yan?
Cerveza Blanca. Cheers!
Cheers!
Pero mas masarap siya inumin.
Masarap.
Sarap siya. Manamis-namis.
Mas masarap to dun sa paborito kong Pilsen.
Medyo lasang malt beer nga ito eh.
Masarap nga.
Mga ano sa akin to, 9 over 10.
9.
<laughs> Gaya-gaya yan.
9.5. 9.5. Next. Ubusin natin to ha. Sayang yan.
Siyempre, ito pang girl lang to. San Mig Apple. Alam na natin yung lasa nito eh.
Yan yung mga ano sa beer house. Yan yung mga ladies drink.
Ah, alam na, alam na. <laughs>
Kasama kita dun.
Cheers. Paghahalata ang kumag.
Cheers. Siyempre flavored to. Masarap to.
10 over 10.
Mga 10. Masarap eh.
Gaya ka ng gaya.
Mga 10. Next mo na yung flavored din na isa.
Mamaya, pangontra natin sa mga matatapang.
O sige na.
Hindi naman din pinapaglaban.
Nalalasing na ako.
Charis. Next. Super dry.
Ang tawag dyan?
Super dry.
Ang paborito ng kumpare ko si Brian. Sarap ba to? Wait lang.
Sakto lang. Parang Pilsen.
Anong dry doon? Parang Pilsen siya na medyo mas masarap.
Yung mga 8.5. Kasi gusto ko rin yung Pilsen.
9. 9 sa akin to. Pale Pilsen din siya.
Ito next.
Okay. Next.
San Mig Zero. Oops.
Daya mo marami. 3% lang siya.
Hindi naman din inuubos.
Okay. Cheers.
Tabang.
Matabang na Pilsen.
Pero may halong tubig. Na?
Tabang siya. Mga 8. Medyo matabang. Hindi ako medyo, hindi ko ramdam ang alak.
Oo, mga 7.
Mga 8.
Sa akin 7. Kasi parang may halong tubig. Okay, next. Lemon. San Mig Lemon.
Grabe. Mag-bloat ako agad. Lasang 7 Up. Lasang 7 Up, masarap.
Tapos 7 Up na medyo Mountain Dew.
Mga 9.5.
9. Mas bet ko yung apple. Eto.
Sarap.
Cerveza Negra. Ay.
Mismo ang itim. Sabi ko, kaya nga sabi ko, madaling malaman.
Negra nga eh.
Nakakalasing. Namumula na. Teaser yan, teaser. Wala. Ang ganang lasa.
Parang medyo mapait na,
Parang may pagka-chocolate.
parang sunog.
Parang kape.
May aftertaste na mapait.
Mapait na kape or chocolate. Parang gano'n.
Roasted nga eh.
Pero masarap naman siya.
Mga 7 lang sa akin.
Mga, hindi, mga 9 sa akin. Masarap siya.
7.
Masarap. 9.
Okay, ito ang pambansang inumin ng mga tatay.
Parang ayoko nang lasahan to eh. Alam ko na lasa nito.
Cheers! Ay, sa 2024.
Baby number 5. Joke lang. Tama naman.
Ay, favorite ko to.
Sa akin 8 lang to.
9.5.
Next. San Mig Free. 0% alcohol to, guys.
Bloated na ako.
Pero may alak, may malt beer.
Parang may tubig na eh, may halo ng alak na beer.
Na malt beer.
Wala. Mga 5 lang to.
Okay na, ma'am. Mga 6.
Mga 5 lang. Ito masarap to eh.
Next.
Parang tikman ko kanina yan. Sarap.
San Mig Premium All Malt. Ay, punong-puno. Medyo mapait siya. Sakto lang, parang Pilsen lang din. Na parang Red Horse.
Pilsen siya na mas mapait. Pero masarap siya.
Parang lahat, masarap sa'yo ah. <laughs>
Siyempre, kala nurse katagay nga eh. Mga 8 to. Para siyang ano, Pilsen. Pero mas masarap pa rin yung Pilsen.
Okay, last but not the least, my favorite.
Okay, last one. Ayan, Red Horse. Sorry guys.
Nabundat ng alak.
Gumaganda ka ngayon.
Wala akong pera. Yan, here siya.
Maganda kayo ngayon yan.
Tagal na.
Last Red Horse. Alam naman na lasa nito, matapang to.
Since college.
Kaya lang yung pang tatay na yung iniinom ko, Pilsen na. Mas masarap na Pilsen.
Siyempre, 9.9. 9.9. <laughs> Almost perfect.
8 lang sa akin yan. Ayoko ng Red Horse na. Matanda na.
So, yun lang.
Yun lang guys. Thank you for watching.
Para sa akin, ito yung number 1.
Number 10, apple. Masarap eh.
Ito talagang <laughs> number 1 namin apple.
Pang beer house ba yun?
Pero kung yung sa gusto namin malamang may tama-tama.
Hindi, ito.
Red Horse.
Hindi all malt ba?
Oo.
Wheat beer, wheat beer. Ano wheat beer?
Ito.
Ito ako.
Ito, Cerveza Blanca.
Cerveza Blanca, masarap.
Ayan ang top 3. <laughs>
Yan, ang top 3.
Yun lang.
Bye-bye! Shot puno.
Drink moderately.